Malaking imperyo sa ilalim ni Haring Sunni Ali. Sa panahon ng kanyang paghahari, pinalawak niya ang imperyong Songhai mula sa mga hangganan ng kasalukuyang Nigeria hanggang sa Jen. Tumungo naman tayo ngayon sa Karagatang Pasipiko upang makilala natin ang mga klasikal na lipunang nabuo sa mga pulo nito, ang Polynesia, Micronesia at Melanesia. Ayon sa mga eksperto, ang mga Austronesian, isang pangkat ng tao mula Timog Chino, ang nandayuhan sa mga pulo sa Pacific. Nagsimula raw silang lumipat sa mga pulo sa Pacific noong 4000 BCE. Ang mga pulo sa Pacific o Pacific Islands ay nahahati sa tatlong malalaking pangkat, ang Polynesia, Micronesia at Melanesia. Nakuha nila ang kanilang mga pangalan mula sa mga kaluranin. Ang Pacific Islands ay tinatawag din na Oceania. Ang unang pangkat ng mga pulo ay ang Polynesia. Mula ito sa salitang poly na ang ibig sabihin ay marami at Nesia na ang ibig sabihin ay isla. Binubuo ito ng maraming mga isla. Ilan sa mga kabilang sa Polynesia ay ang New Zealand, Hawaii, Samoa at Marquesas. Ang sentro ng pamayanan sa Polynesia ay ang Tohua na kadalasang nasa gilid ng mga bundok. Ito ay tanghalan ng mga ritual at pagpupulong. Ang pangunahing kabuhayan ay pagsasaka at pangingisda. Ang karaniwang tanim nila ay taro o gabi, yamo ube, breadfruit, saging, tubo at niyog. Sa pangingisda, nakakuha sila ng mga tuna, hipon at octopus. Nanghuli rin sila ng mga pating. Naniniwala ang mga taga-Polynesia sa mana o banal na kapangyarihan. Ipinagkakaloob ito ng mga Diyos sa isang tao na may taglay na kakaibang galing, tapang o katalinuhan. Ang mana ay maaaring nasa gusali, bato, bangka at iba pang bagay. Tapu naman ang tawag sa mga pagbabawal o prohibisyon upang hindi mawala o mabawasan ang mana. Kamatayan ang pinakamabigat na parusang igagawad sa matinding paglabag sa tapu. Ang ikalawang pangkat ng pulo ay ang Micronesia na mula naman sa salitang micro o maliit at Nesia o isla. Ang mga sinaunang pamayanan sa Micronesia ay matatagpuan malapit sa mga lawa o dagat-dagatan. Ito ay upang madali para sa mga tao ang lumabas at maglayag sa karagatan. Itinatag nila ang kanilang mga pamayanan sa bahaging hindi gaanong tinatamaan ng bagyo o malalakas na ihip ng hangin. Ang pangunahing ikinabubuhay nila ay ang pagtatanim ng taro, yam, pandan at sago palm, pangingisda at pakikipagkalakalan sa mga karatig na pulo.
Animismo ang sinaunang relihiyon sa Micronesia. Kabilang sa mga ritual para sa mga makapangyarihang Diyos ay ang pag-aalay ng unang ani. Ang huling pangkat ng mga pulo ay ang Melanesia o Islands of Black People. Mula ito sa salitang Mela na ang ibig sabihin ay maitim at Nesia na ang ibig sabihin ay isla. Katulad sa Micronesia, ang pangunahing ikinabubuhay sa Melanesia ay ang pagtatanim ng taro, yam, pandan at sago palm, pangingisda, pag-aalaga ng baboy, pangangaso ng mga marsupial at ibon, at pakikipagkalakalan sa mga karatig na pook. Ang mga sinaunang pamayanan ng Melanesia ay nabuo sa mga baybaying dagat. Ang kanilang mga pinuno ay mga mandirigma na napili dahil sa kanilang tagumpay sa digmaan. Sa maraming tribo sa Papua New Guinea, ang kultura ay hinubog ng mga alituntunin ng mga mandirigma tulad ng katapangan, karahasan, paghihiganti at karangalan. Animismo rin ang pangunahing relihiyon sa Melanesia. Naniniwala sila na ipinababatid ng Diyos ng kalikasan ang mga kaganapan tulad ng tagumpay sa labanan, sakuna, kamatayan o pag-unlad ng kabuhayan. Naniniwala rin sila sa mana. Bilang panghuli, pagmasdang mabuti ang talahanayan na naghahambing sa mga lipunang Polynesia, Micronesia at Melanesia. At dito na nagtatapos ang ating aralin para sa ika-4 na linggo ng ikalawang markahan. Maraming salamat at mag-iingat kayo parati.